Yan ang bagay sa na katulad mo, binabaon sa bato. Garbo mo. Sintado ba?
Dali! Bilis nyo! Bilis! Pinahihirapan niyo ako, ha?
Saang sulok kaya ng Tondo hindi kita masasakote, Jack? Ngayon, isa na lang pamimilian mo. Ang sumuko o mamatay dito ngayon.
Hindi ka ba sigurado, Rigor? Buhay pa ako! At kung mamatay man ako, maraming gaganti sa'yo! Doon magsisimula ang kalbaryo mo!
Ah! Ka. Yan ang bagay sa na katulad mo, binabaon sa bato. Garbo mo. Sintado ba?
Congratulations, De La Cruz. Congratulations, Montano.
Salamat ho, sir.
Sa pagkapatay niyo kay Jack at mga tauhan niya, ang ating munting istasyon ay pinupuri na ngayon ng higher authorities.
Pare.
Keep up the good work, mga bata.
Maraming salamat.
Thank you, sir.
Ikinararangal ko kayo.
Ayos!
Thank you, sir.
Sir.
Selebrasyon to, pare.
Okay.
Pare Koy.
Okay.
Oh.
O, paano?
Mamaya, ah.
Inuman na tayo.
David, ipunin mo lahat ng tao ni Jack. Mula ngayon ako na ang kikilos. Gagantihan natin ang demonyong si Rigor.
Lagi kang mag-iingat, Rigor. Walang sinasanto mga kalaban mo. Walang pinipiling lugar at oras.
O, teka nga muna. Ayusin natin yan.
Tatandaan ko, Father. Mauna na ho kami.
Asya, sige na. Sige.
Halika na.
Ayan.
Ha?
Tay, bilhin niyo naman ako ng balon.
Ah? Uh, oh, sige. Sige, sige, sige. Noong pakibigyan niyo na isa.
Ito.
Ano bang mapapala mo sa balon? Makakain ba yan?
<laughs>
Bakit? Pakialam mo.
Mm-hmm.
Tama na, tama na.
Tay, halika na.
Tayo, uwi na tayo. Nagugutom na ako eh.
Oo nga, Rigor, kanina pa sila nagugutom.
Eh, ikaw kasi, ang takaw-takaw mo eh.
Ikaw, ikaw, ikaw. Hmm, palagi mong pinag-iinitan yung kapatid mo.
Tayo!
O sige, sino bang taya?
Ikaw ang taya.
O sige, takbo na kayo!
Ba, Doktora, magandang umaga ho.
Magandang umaga, Mang Dado. Sa linggo, meron ho kaming medical mission. At isama niyo sina E G at si Balong.
Ah, si Balong ho, tsaka si, si, si Tibo. <laughs> Pupunta ho kami.
Oo, para mabigyan naman ho sila ng mga gamot at ma-check up.
Sige ho. Uy, Tinyente.
Mang Dado, kamusta na ho?
Mabuti ho. Kayo, papasok na ho ba kayo?
Ah, uh, di pupunta ako dito sa may barangay kay Kapitana. May nagrereklamo ata eh.
Tinyente, si Doktora Jenny Salvatierra. Meron ho silang medical mission sa linggo. Dalhin niyo ho yung mga anak niyo. Ay, Doktora, si Tinyente Rigor de la Cruz. Siya ho yung mabuting pulis namin dito.
Naririnig ko nga ho kayo. Ikinagagalak ko kayong makilala.
Ah, ako rin, ma'am. Halika na.
Ito na ho.
Sige ho.
Sasamahan ko na ho kayo doon kina Kapitan.
Ingat ka, ma'am. Ikaw ang daldal mo talaga.
Tay, pag napapalaban po ba kayo, hindi po kayo natatakot?
Siyempre, hindi. Matapang na pulis, itay.
Tao lang ako. Pero paminsan-minsan, meron din nun.
Ibig niyo sabihin, natatakot din kayo?
Oo naman. Pag iniisip ko kayo.
Tay, bakit po kami?
Uy, siyempre. Lumalaki pa lang kayo. Eh, alangan naman iwan ko kayo sa nanay niyo. Kawawa naman siya kapag siya lang ang magpapalaki sa inyo.
Hindi po mangyayari yon, Tay. Kasi po, mabilis po kayong humawak ng baril eh.
Hmm.
Kayong dalawa, binobola niyo ako, no?
Basta, paglaki ko, magiging pulis ako katulad ni Itay.
Paano ka naman magiging pulis, kuya? Eh, nung sinuntok ka nga nung kaklase mo, umiyak ka na.
Bakit? Nakasapak din naman ako ah.
Ang yabang mo naman, kuya.
Oh, relax lang. Relax lang, Doc.
Pero gusto ko, pagka lumaki na ako, gusto ko maging doktora.
Relax lang, Kap. Alam mo, Doc.
Ewan ko lang kung magiging doktora ka.
Naku. Nag-aaway ba kayo? Hoy, Kap. Doc, para maging doktor ka at ikaw maging kapitan, matulog muna tayo ng maaga. Ha? Halika na, matulog na tayo.
Salamat, Ate Jenny. Tanggal na naman po ang hubot hika ko nito.
Eh kung iinumin mo lahat ng gamot na binigay sa'yo ni Ate Jenny, kaso takot na sa gamot.
Aba, A G, kailangan inumin mo lahat ng mga gamot na ibinigay ko sa'yo para mawala ang ubo mo at lumakas ang baga mo.
Aba, nako, eh, kung matitigas ho talaga ang ulo ng mga kumag na yan, eh pagbababatukan ko yan.
Eh, nasan ho nga pala si Balong?
Si Balong, naiwan sa bahay.
Mm-hmm.
Alam mo na, tagaligpit ng kalat ng mga kumag na ito. Oh, paano, Jenny? Salamat, ha. Alam naman namin marami ka pang gagawin. Alis na kami.
O sige, Mang Dado.
Salamat po, Ate Jenny.
Sige.
Salamat po.
Oh, bakit? Na paano?
Doktora, ipacheck up ko tong apo ko, hindi maalisan ng lagnat at ubo. Ano hong sakit?
Inuubo ho eh.
Ay, kawawa naman. Okay, tingnan ho natin, ha?
Si Doktora.
Pare, tamang-tama, dumarating si Doktora. Ayos yan. <laughs> Panalo.
Inom pa, pare.
Maganda nga po po, Doktora. Dala niyo ba yung pan niyo?
Eh, Doktora, si Totong patutuloy namin.
Ito, ito, si Toto.
Pa hanggang ngayon eh.
Eh, mga bastos pala kayo eh. Mabuti nga tinutulungan tayo ni Doktora, binabastos niyo pa.
Hoy, tanda. Huwag ka nang makialam. Palibasa kasi, matanda ka na, kaya wala ka na. Hindi mo nakikita yung ganda ni Doktora eh.
Talaga palang mga bastos kayo eh.
Doktora.
Ang bastos mo! Aray! Uy! Bye na!
Hoy!
Mang Dado, nasaktan ba kayo?
Mandado, ayos ka ba?
Okay lang yun. Mabuti, Rigor, dumating na kayo.
Eh, ma'am, kamusta kayo?
Ah, salamat ah.
Ha? Alis ka dyan.
Salamat.
Ah, nasaktan ka ba?
Hindi, okay lang.
Ah, at tumayo ka na nga dyan, Mandado.
Hi, Ma.
Hi. O anak, maaga ka yata. Mukhang nasa mood ka ngayon ah. Mukhang may nagpapasaya sa puso na anak ko ah.
Ang mama naman, nakita niyo lang akong masaya eh. Binibigyan niyo na ng kahulugan.
Hindi ka naman dating ganyan ah.
Alam niyo kasi may nakilala ako. Gwapo, ang bait. Kaya lang, may mga anak.
Sa madaling salita, may asawa na. Doktora ka't dalaga. Huwag ka nakikisama sa may asawa.
Ang mama naman, nagkikwento lang naman po ako eh.
Ah, basta, kung iibig ka dun sa binata, dun sa walang masasaktan.
Hoy! Saan kayo nanggaling na tatlo, ha?
Kami.
Bakit? Oh, Rigor!
Eh, magandang hapon po, Mang Rigor.
Magandang hapon po. Magandang hapon po, Mang Rigor.
Pasok ka ba?
Gabi ho duty ko ngayon eh. Pauwi na ho ako sa amin.
Mang Rigor, pagkain ho ba yung hawak nyo?
Ha? Sa'yo na isa.
Ayos!
Sige, Rigor.
Salamat po!
Sige po, salamat po.
Sige po, Mang Rigor! Shake, shake, bam!
Shake, boom. Bang!
Bam!
Bang!
Tay! Hello, Tay! Tay, yung pangako mo, ah!
Tay!
Ano yun?
Di ba sabi mo, pag nakakuha kaming mataas na grade, kakain tayo sa labas.
Sinabi ko ba yun?
Di ba sabi mo?
Ganun ba yun?
Ay, nako. Makakalusot ka ba naman sa mga anak mo?
Ah,
Mm. Mm-hmm.
ah, sige, sige, sige. Bisa kayo. Magsisimba muna tayo ha, bago tayo pumunta ron.
Yay!
Bilisan nyo, ah.
Saan ka galing?
Sa loob ng kwarto, ikaw nga dyan dapat tatanungin ko eh.
Ah, akala ko.
Saan ka galing?
Eh,
Dali, kuya!
O, dahan-dahan, ah.
Aalis tayo!
O, ayan, nauntog na naman. Huwag na kasi kayong malikot.
Saan po tayo pupunta?
eh di ba sabi ko magsisimba muna tayo?
Pandarin mo na.
Bart Simpson, Bart Simpson, give me example of
Name? Name of boys?
Masaro.
Ang um, Carlos.
Tay, Nay, nagugutom na kami.
Oh.
Kain na tayo.
Eh, saan niyo gusto kumain?
Sa restaurant.
Kayong dalawa talaga, hindi kayo makahintay.
Ah, eh sige, magturo kayo. Akong bahala.
Doon po, oh. Doon, oh.
Doon, oh. Doon, oh.
Rigor, mag-iingat ka!
Hindi ko matanggap ang nangyari kay Bruno. Napatay ang demonyo. Tumabla naman. Ang hinanakit ko lang ay kung bakit hindi pa niya dinamay si Rigor. Kung sa bagay, ang mawalan ng asawa at anak ay parusang walang kapantay. Parusang walang kasinsakit.